Ah, picture kami dito. Ay! Si Abby pala to! <laughs> Si Abby pala to. Ang ganda-ganda. Saan si mama mo? Ah, nandun na. Tara, dito. Nandito na mama niya. Morning po. Aga. Morning po. Morning po. Morning. Aga po niyo ah. Ano oras po kayo nandito? Ha? Ah, nakasapatos ah. Ano ho yata dito? Mga estudyante ho dito. Doon ho yata tayo. Mga estudyante. Okay.
Antonio Aaron Clerk G. Anak ni Ginoo at Ginang Jimmy Antonio at Kimberly Joy Galiste.
Okay.
Pangarap niyang maging isang pulis.
Ito na.
Antonio Jairus Kurt E. Anak ni Ginoo at Ginang JD at Melody Antonio. Pangarap niyang maging isang sundalo.
Ah, saan po ba? Dito?
Asuncion Paul Matthew M. Anak ni Ginoo at Ginang Jessie at Pauline Asuncion.
Yes, sir. Oh.
Pangarap niyang maging isang sundalo.
Sundalo din.
Barawi.
Mangulabnan Stephanie M. Anak ni Ginoo at Ginang Melvin at Cherry Mangulabnan.
Kaway ka dun. Kaway ka. Doon sa camera. Ayun, kaway ka. Kaway ka.
Pangarap niya maging isang flight attendant.
Hello po. Thank you po ah. Thank you. Ano?
Ayun o, kaway ka dun. Kaway ka.
Mengote J.
Ayun o.
H.
Smile ka.
Anak ni Ginoo at Ginang Jo Marie at Karen Joy Mengote. Pangarap niyang maging isang doktor.
Smile. Nay Apple, lapit ka. Lapit, yan. Lapit pa daw.
Mira Jaira Eunice L. Anak ni Ginoo at Ginang Rocky at Julian Mira.
Ano pong pakiramdam, Nay Apple? Masaya? Masaya?
Mole Chelsea White. Anak ni Ginoo at Ginang Charlie at Lani Mole. Pangarap niyang maging isang guro.
Papanik na ba? Papanik na po ba kami?
Oblino Cassie Abigail P. Anak ni Ginoo at Ginang Jose at Apple May Oblino. Pangarap niyang maging isang guro.
Okay, sabit nyo, Nay Apple.
Palacio Marigold B.
Sabit nyo.
Anak ni Ginoo at Ginang Joel at Remeline Palacio.
Okay, picture, Nay Apple.
Pangarap niyang maging isang guro.
Okay, let's go.
Kirabo Lorraine B. Anak ni Ginoo at Ginang Raymond at Melanie Balingit.
Saan siya? Dito ba? Ay, dito.
Pangarap niyang maging isang guro.
Ay, doon ka, doon. Okay, dyan na po tayo. Thank you po, thank you.
Rubio Irene R. Anak ni Ginoo at Ginang Arvin Chan at Karen Manditim.
Doon po kayo, Nay Apple.
Pangarap niyang maging isang guro. Serrano Cassie Zoe Bell S. Anak ni Ginoo at Ginang Melvin at Julian Serrano. Pangarap niyang maging isang flight attendant. Suliman Ayesha Elise C. Anak ni Ginoo at Ginang Ralph at Carmela Suliman. Pangarap niyang maging isang guro. Sumawang Irish B. Anak ni Ginoo at Ginang Larry Evelyn Sumawa. Pangarap niyang maging isang guro. Viloria Jessica L. Anak ni Ginoo at Ginang JC at Maggie Viloria. Pangarap niyang maging isang guro. Upang formal na simulan ang ating programa, tayo magbigay pugay sa ating watawat, awitin ng buong pagmamahal at pagmamalaki ang pambansang awit ng Pilipinas, Lupang Hinirang, sa pagkumpas ni Gina Marcelina L. Gulapa, na susundan ng panalangin sa panguna ng Batang Kindergarten, Roxanne Hernandez.
Baka mamaya nanawa na sila sa pag-alaga ng 74 na bata.
Hmm.
Yung dalawang anak sa bahay, umiinit ang ulo ng nanay. Imagine niyo kung ilang bata ang kanilang hawak sa araw-araw.
Hmm.
Diba? O nakita niyo naman sila ngayon. Maganda. Fresh na fresh.
Hmm.
Pero pag may pasok, mukha silang ano, depressed. Okay. Ang moving up pong ito ay hindi katapusan, kundi isang simula pa lamang sa ating mga anak upang ang kanilang pangarap ay magpatuloy. Sa mga magulang, salamat po sa walang sawang suporta at pagmamahal at higit sa lahat, nawa po ay patuloy nating suportahan ang ating mga anak. Pag meeting, nakikita ko kayo, Parang excited na excited na sa moving up na to. Kaya naman pala, kung nung meeting ay kulot ang buhok, ngayon naman ay unat na unat. Kaya may na-late pa kanina. Pero kidding aside, ang paaralang elementarya po ng Mapaniqui ay taus-pusong nagpapasalamat sa mga magulang na nandito ngayon at nawa, ipagpatuloy niyo po ang pagsuporta sa inyong mga anak. Magandang umaga po.
Hindi sana sumabit kang hotdog.
Hindi.
Ha?
Kayo na.
Ha? Dapat binibigay mo yung
Para ano, papakita ko na lang sa regalo. Nandun naman si Tatay Albert.
Sa ano eh.
Bakit?
Ayaw dadalhin.
Huh?
Oo.
Bakit ganun?
Nandiyan ka na, eh, ano mo na.
Mag-start na ba? Kagad?
Kaya na yan.
Pwede naman. After nito. Tatali ka ba, Bisa?
Sana babalikan.
O sige, pati na ako.
Asi Abigail Pomantok. Soliman Ayesha Elise Kulala. Dumako naman tayo sa Diego Silang sa pangunguna ng kanilang gurong tagapayo, Binibining Almira S. Quiambao.
Antonio Aaron Clark Galiste. Kayanan Lucas Daniel Adriano. Garcia Wendell Culala. Hernandez Maiko Cabral.
Bago ako maging area manager, naging office staff muna ako, maliit yung sweldo. Pinagkakasya kung ano lang kung ang meron. Pero nagsusumikap pa din ako kasi sabi ko sa sarili ko, kailangan ko muna ma-experience yung hirap ng mga pagsubok ng buhay. Mawala ng mahal sa buhay. Sa mga experience na yun, dun ako naging matatag. Naging medre, pumupunta sa iba't ibang lugar, pero
Bago ako maging area manager, naging office staff muna ako, maliit yung sweldo. Pinagkakasya kung ano lang kung ang meron. Pero nagsusumikap pa din ako kasi sabi ko sa sarili ko, kailangan ko muna ma-experience yung hirap ng mga pagsubok ng buhay. Mawala ng mahal sa buhay. Sa mga experience na yun, dun ako naging matatag. Naging medre, pumupunta sa iba't ibang lugar, pero
Kuya Paul, doon na lang sa Promised Land. Next, recognition po ni Kuya Angelo. Let's go.
Mula sa Baitang Isa, Pangkat Juan Luna, kasabay ng kanilang gurong tagapayo, Ginang Maribel B. Guevara.
Mula sa Baitang Isa, Pangkat Mariano Ponce,
But the vision
Akin pong inaanyayahan ng kanilang magulang na magsasabit sa kanilang medalya.
when I let you walk into my heart. Congratulations and celebrations. When I tell everyone that you're in love with me. Congratulations, and you
Tulala Isaiah Priya V.
world to know I'm happy as can be.
Anya Joshua M.
You couldn't live without me and right above me. You wanted to stay. Congratulations and celebration. I want the world to know I'm happy as can be.
Para naman po sa